Ano bang polio? Ang polio ay isang virus na nakukuha sa poop or sa tae ng tao. Let's say sa, yung mga, sa slum areas, yung mga bata lumalangoy, lumulusong sa ilog o sapa na meron ng mga tai-tae ng tao. Pwede sila makakuha, makuha, ma-infect ng polio virus through dun lang sa simpleng ganon. Pwede rin sa droplet, sa pagbahing. Ano ba mga manifestation ng merong polio ang isang tao? Simpleng trangkaso, may fever, pang, panghihina, uh, kung ano man yung meron kang trangkaso except pananakit ng tuhod o ng kasukasuan especially. Yon ang sign na meron ng polio ang tao. Panghihina, hindi na siya makalakad, yun na yun. Ano bang mga bakuna na dapat makuha ng isang tao o ng isang bata sa polio? Yung I P V, according for Center Disease Control, should be two months, four months, six months, until eighteen months. Yun yung pang third dose. Ang fourth dose is four years until six years old. Yun yun. Tapos, sa uh, oral polio vaccine naman sa D O H, it should be six weeks, ten weeks, and fourteen weeks old na bata. Yun yung sa oral polio, sa bibig. Yung sinasabi ko sa, sa Center for Disease Control, yun ay through injection. Yes. So, ano bang dapat nating ingatan? Huwag tayong magli-, maglalalangoy. I-, i-, iwasan natin ang mga anak natin na palanguyin sa sapa. Especially kung wala pang bakuna. Kasi bakit? Yun nga. Baka magkaroon sila ng polio. Although, ang polio is almost eradicated na sa buong mundo. Ang kahuli-hulihang nagkaroon ng polio, diba? So, dapat hanggat maaari, pag nagkaanak tayo, lahat ng vaksinasyon of vaccine or immunization should be given to our child para walang aberya, walang komplikasyon, or walang health, uh, sacrifices na mangyayari. May nakarelate ba? Ganon kasimple at ganon kadali.